Kumusta mga kasaliksik? Maniniwala ka ba kung sabihin ko sa iyo na maliban sa tubig ay mayroon pang ibang mga bagay na maaaring umulan mula sa kalangitan? Kaya mula sa bagay na pangarap makuha ng marami sa atin hanggang sa bangkay ng isang hayop ay pag-usapan natin ang sampung pinakakakaibang bagay na nahulog mula sa kalangitan. Kaya kung handa ka nang malaman ng mga ito ay simulan na natin. Number ten. Tone-toneladang ginto't pilak. Sigurado akong minsan nang naisip at pinangarap ng marami sa atin na bigla na lamang umulan ng ginto mula sa kalangitan at tila ba nagkatotoo sa isang kalsada sa bansang Russia, kung saan bumagsak daw mula sa langit ang tone-toneladang bloke ng ginto't pilak na mabuti na lamang talaga at hindi tumama sa kahit na sino. Dulot na sa bigat nito ay siguradong malalagay sa peligro ang taong minalas na mabagsakan. Ayon sa mga otoridad ng lugar ay nagmula raw sa isang military helicopter ang ginto't pilak na ito na dahil nagkaroon ng problema ay napilitan silang ibagsak at ipaulan sa takot na tuluyang masira at maaksidente ang sasakyan. Kung kaya't mabilis din naman nilang pinaghahanap ang mga bloke na ayon sa kanila ay kompleto naman nilang nakuha. Ngunit may mga nagbalita na may mga ilang mga ginto't pilak daw na nawala at kinuha ng mga residente na dahil hindi na kayang hanapin pa ng mga otoridad ay pilit na lamang nila itong nilihim sa publiko. Number nine. Pag-ulan ng yelo. Hindi na bago sa ating kaalaman na mayroong pinomena sa ating planeta na kung tawagin ay hailstorm, kung saan kaysa tubig ay yelo ang bumabagsak mula sa kalangitan. Pero alam mo ba kung gaano lamang kalaking peligro ang kayang idulot ng pangyayaring ito? Mapapanood sa videong ito ang dinanas ng bansang England noong twenty thirteen, kung saan matapos magkaroon ng malakas na hailstorm sa kanilang lugar na nagtagal ng tatlong oras ay sadyang napakaraming mga gusali at pati na mga sasakyan ang nasira at nawasak, dulot na umabot ang sukat ng mga yelong ito sa laki ng mga bola na ginagamit sa baseball na hindi maitatangging madaling makakapagdulot ng pinsala sa kahit na anong matamaan. Dahil din dito ay sadyang maraming mga tao ang nasaktan at nalagay sa peligro matapos silang mabagsakan ng yelo na naging dahilan para mapuno ang ospital ng bansa noong panahon na iyon. Number eight. Pag-ulan ng bulate. Katulad ng hailstorm kung saan umuulan ng yelo, ay siguradong hindi rin gugustuhin ng kahit na sinong maranasan ang naganap sa maraming mga bansa katulad ng Amerika, England, Canada at iba pa, kung saan bigla na lamang daw umulan ng mga bulate mula sa kanilang kalangitan na hindi nila malaman kung saan at paano nangyari. Kung kaya't napakaraming mga teorya ang lumabas patungkol sa kaganapang ito, kagaya na lamang ng hinala ng mga tao na nilipad ang mga uod dulot ng malakas na hangin mula sa bagyo na nagdala sa kanila papunta sa himpapawid at bumagsak na lamang sa ibang mga lugar.
Labis ang takot ng mga tao matapos silang mabagsakan ng mga bulate. Ngunit dahil magaan lamang ang mga ito ay maliban sa pagkagulat ay wala namang napinsala matapos ang ganitong klase ng insidente. Number seven. Bumagsak na U F O. Sa bansang Amerika ay merong biglaan na lamang daw bumagsak na metal mula sa kalangitan na bago pa man tuluyang kumalat at mabalitaan ng publiko ay agad daw isinekreto ng mga otoridad na naging dahilan para maghinala ang marami sa kung ano nga ba ito, kung saan hinala ng mga tao na isa itong U F O na sinasakyan ng mga alien na nagmula pa sa ating kalawakan. Ngunit dahil sadyang kakaunti lamang ang ating impormasyon patungkol dito ay nananatili pa rin itong misteryo. Naglabas ang mga eksperto ng eksplanasyon sa kanilang nadiskubring bagay, ngunit ayon sa kanila ay hindi ito isang pangkaraniwang bagay lamang, kung kaya't kakailanganin pa nila itong pag-aralang maigi para masigurado kung ano nga ba talaga ang bagay na ito na tila ba nagmula pa sa ibang planeta. Number six. Pag-ulan ng tae. Maniniwala ka ba kung sabihin ko sa iyo na kahit pa ang tae ng tao ay posibleng umulan mula sa kalangitan? Ganito raw ang kadalasang nararanasan ng ilang mga pamilya sa bansang Amerika, kung saan bigla na lamang daw bumagsak ang dumi ng mga tao sa kanilang mga bahay na naging dahilan para masaktan ng ilang miyembro ng kanilang pamilya, kung kaya't agad itong inimbestigahan ng mga otoridad na napag-alaman ng mga nalaglag na dumi ay nagmula sa mga eroplano na nalaglag daw ng mga tae ng kanilang pasahero. Agad itong inaksyonan ng mga otoridad at nireklamo ang kumpanya ng eroplanong gumawa nito. Dulot na ang mga dumi na bumagsak mula sa sasakyan ay nagdadala ng bakterya at mikrobyo sa mga nabagsakan nito na naging dahilan para ang karamihan sa kanila ay magkasakit at malagay sa peligro. Number five. Kakaibang bisita sa boxing. Alam mo ba na nagkaroon ng pangyayari kung saan ang isang labanan ng boxing ay napahinto dahil bigla na lamang bumagsak ang isang tao mula sa kalangitan? Makikita sa nakuha ng pangyayari na ito ang isang lalaki na mayroong parachute na bigla na lamang bumagsak mula sa himpapawid, kung saan ginawa niya daw ito upang makapasok sa venue na pinagaganapan ng boxing dahil sa hindi siya napapasok ng establishmento. Agad naman siyang hinuli ng mga tauhan ng lugar na sinasabing inireklamo din ng lalaki, dulot na dinelay niya masyado ang programa na nagbigay daw ng maraming problema sa kumpanya na nag-sponsor sa laban. Number four. Alberta Meteor. Maniniwala ka bang sabihin ko sa'yo na mayroong bumagsak na bulalakaw noon na sinasabing umabot ang bigat sa anim na raang tonelada na isang daang beses na mas mabigat kumpara sa mga elepante? Ito ay ang Alberta Meteor na bumagsak sa probinsya ng Alberta sa bansang Canada noong nineteen sixty-seven, kung saan sa laki nito ay napaliwanag niya raw ang kalangitan ng buong lugar kahit na gabi na noong bumagsak siya. Matapos itong mabalitaan ng mga eksperto ay agad silang nag-imbestiga sa lugar kung saan nila natagpuan ang bumagsak na bulalakaw na mayroong dambuhalang sukat na hanggang ngayon ay may hawak pa din sa pagiging pangalawang pinakamalaking bulalakaw na pumasok sa ating planeta. Number three, bumagsak na baka. Sa dinami-rami ng maaaring umulan mula sa ating kalangitan ay sigurado akong ang nakuhanan sa isang barn sa Amerika ang isa sa pinaka hindi inaasahan sa lahat. Sa kadahilan ng bumagsak mula sa langit dito, ang isang baka na naging dahilan para masira pa ang bubong ng gusali kung saan ito nahulog. Hindi matukoy ng mga tao kung ang baka daw ba ay nagmula sa sakahan na ito o kung pagmamayari ang hayop ng ibang mga tao. Ngunit ang sigurado lamang sila ay ang sadyang pagiging kakaiba ng pangyayaring ito na naging dahilan para maging suspetsang marami ay kinukuha daw ng mga alien ang hayop na hindi nila sinasadyang mahulog kung kaya't bumagsak ito sa establishmento na mabuti na lamang at hindi naging dahilan para masaktan ng baka na nagawa pang maglakad na parang walang nangyari. Number two, misteryosong bolang metal. Sa bansang India ay merong natuklasan ng mga tao ng mga metal na bola na hindi nila malaman at maintindihan kung saan nagmula, dulot na matapos itong imbestigahan ng mga eksperto ay napag-alaman na gawa ang bola sa iba't ibang uri ng metal na pinaghalo-halo na naging dahilan para hindi matukoy kung paano ito nabuo. Teorya ng mga tao ay isa sa mga pyesa daw ito ng isang U F O na ginamit ng mga alien noon para mabisita ang ating planeta. Ngunit kahit ano pa man ang metal na bola na ito, ay pasalamat na lamang talaga tayo na hindi sila bumagsak sa ulo ng isang tao. Dulot na kung sakaling nabagsakan nga nito, ang isa sa atin ay siguradong malaking pinsala ang maidudulot nito na maaari pang makapatay ng tao. Bago tayo dumako sa unahan ng ating listahan ay gusto ko munang makita mo ang larawan na ito na nagpapakita raw ng isang nahulog na itlog ng alien mula sa ating kalawakan, kung saan ang bilugang bagay daw nito ay maaaring naglalaman ng isang buhay na alien na naging dahilan para kunin ito ng mga eksperto at itago mula sa publiko. Kung kaya't hanggang ngayon ay wala pa rin tayong nalalaman kung ano nga ba ang nangyari dito at kung tunay nga bang alien ang nilalaman nito. Number one, patay na usa. Ang isa sa pinaka nakakagulat na bumagsak mula sa kalangitan sa lahat ay ang pagkatuklas ng mga tao sa isang bangkay ng usa na nakasabit daw sa kable ng kuryente na hindi nila matukoy kung paano nangyari, kung saan ang hinala ng marami ay may sasakyang malakas na nabangga raw ang hayop, kung kaya't napalipad ang katawan nito papunta sa kable ng kuryente, kung saan din ito namatay. Sa kasamang palad ay walang C C T V sa lugar kung saan ito nangyari, kung kaya't hanggang ngayon ay misteryo pa rin kung saan nagmula ang usa na ito at kung paano siya nakapunta sa mga wire ng kuryente na patuloy pa ding iniimbestigahan hanggang sa kasalukuyan.
At yan ang bumabuo para sa listahan natin sa video na ito. Talaga namang napakaraming mga kakaibang pangyayari ang maaaring maganap sa ating planeta, kung saan maliban sa mga patak ng tubig, ay madami pang iba't ibang mga bagay ang posibleng bumagsak mula sa ating kalangitan. Kaya para sa iyo, alin sa mga bumagsak na bagay na ito ang sa tingin mong pinaka nakakagulat sa lahat? Comment mo naman yan sa baba. At hanggang dito na lang muna ang aking bahagi. Hanggang sa muli mga kasaliksik, maraming salamat sa panonood. See you in my next vid.